Hello guys! Maraming laglag na nyog. Ayan. Ang daming laglag oh. Pati palapa. Kasama na. Marami oh. Malamang ito yung maliliit eh. Dito sa punong to. Oh, ayan oh, wala na. Dito nga nalaglag. Ang dami oh. Pati dito sa kabila. Ayan. Ang dami. Mga laglag na nyog. Ayun pa. Marami tayong madadala. Yung aking ano oh. Kamote. Matagal na akong hindi nakakapunta dito. Yung last kong ano, nakalimutan ko yung gate sarado. Kaya maraming pumasok. Pinagkakalat yung aking ano doon, bunot. Pati yung manok, pinagkakalkal. Pamumulutin natin yung ano, yung mga laglag na nyog. Ipunin natin. Nagkaroon kasi kami ng ano, ng tawag nun, alumni. Alumni sa sa mga elementary, yung mga nag-graduate ng elementary. Kaya yun, nabisi sa bayan. Eh, nag- dumating din yung aking mga ano, yung aking pinsan. Pinsan ko at saka kapatid. Kaya yun, nabisi. Hindi nakapunta dito. Nagkaroon kami na ano, ng mga palaro sa elementary. Ayun sa, sa aming alumni. Palarong nakakatawa. <laughs> Pati ako, pag pinapanood ko eh, natatawa ako eh. Ta- pati doon sa laro, yung naglalaro kami, at tawang-tawa ako eh. Puro ano eh, tapos na sila eh. Tapos na, may nanalo na eh. Kami hindi pa. <laughs> Hindi, hindi pa kami tapos. Sige pa rin laro namin kahit yung iba umayaw na. <laughs> Ang grupo namin, sige lang. Tinapos namin. Yung ano, tawag nun, madali lang yung hula hoop. Madali lang laruin yung hula hoop, yung Eh, yung ano sa katawan, ilulusot na hindi magkakahiwa-hiwalay yung kamay hanggang sa dulo. Eh ako, nagkamali ako eh, bumitaw ako yung ikalawa, ikalawang balik na. <laughs> Nagkamali. Yung tawang-tawa ko doon sa ano, yung sa, ang tawag na sa amin eh, yung kadang na dugtong-dugtong. Yung isa lang inaapakan, dalawa. Doon talaga tawang-tawa kami. Yun nga lang, ipangit ang pagkano, pagka-video. Kasi yung kuma, yung humahawak, sige, sige lang din tawa. Mahagalpak sa tawa rin yung nagbibideo. Eh, hiningi ko lang yun, yung video yun. Sabi ko, ipasa mo sa akin. Bigyan mo rin ako kasi ako, eh, hindi ako makapag-video kasi nga ako yung kasama ko sa naglalaro. Nakakatawa eh. Nakakapagod din. Pero enjoy. First time kong sumali yun. First time kong sumali sa ganyan, yung mga alumni-alumni. Kasi hindi ako sumasali. Yung una, mayroong pa, ano, yung parapol sa, ano, sa plaza. Doon ginanap. Yung may mga sayawan. Yung doon naman yung may mga games. Yung tinatawag nilang beach party. Kasi sa gilid ng dagat yun eh. Sa beach. Nakakatuwa eh. First time. Kalamansi, oh, malalaki na. Malaki ng bunga. Oh. Oh, nawala yung langgam guys, oh. Di ba inisprayhan ko? Nawala na, pero nandiyan pa rin yung ano, yung yung sa ano ng pinakaitlog nila. Wala na yan eh. Patay na yan. Oh, nawala na. Inisprayhan eh. Ano dyan yung bulaklak oh, yung bumulaklak na na lilalanggam, ayan oh. Maganda talaga ini-sprayhan eh, para nawawala yung ano. Talagang kinalkal yung manok. Nangalkal talaga. Yung puno ng langka. Tsaka yung puno ng ano ko, yung linagay ko dito ang ano, damo. Ayan oh, nagkalat. Pinaka-fertilizer ko, nagkalat. Yung damo na eh, tinambak ko siya sa puno. Saglit lang, ano natin. Oh, nakapasok. Nangangalkal. Ayan, yung mga sisiw na yan.
Yan katulad ito guys, oh, di ba? Linagay ko itong mga damo. Ginawa kong fertilizer. Ayan na, ikingkalat na ng manok. Ayan. Ano yung mga manok na to? Manok ng aking ano, manok ng kapitbahay eh. Yung ginagawa kong fertilizer, matutunaw to, to ito eh. Itong damong to, matutunaw yan. Ayun guys. Eh talaga naman eh. Nakakatawa talaga. At least yung aming ano. Kaya kami suma, kaya kami sumasali, kaya kami sumali sa laro para ay mabanggit yung aming batch. Yung aming batch. Kung ano kami, year ano ba kami. Kung anong year kami, batch, ganyan. Kaya yun. Eh, lahat ng sinalihan namin, italo kami. <laughs> Wala, hindi kasi nagkakaisa. Kaya yun, talo. Ito na, hinog na oh. Babalikan ko sana, papunta di, ano, babalikan ko sana to, pagkuha. Kaya lang, wala talagang oras eh. Putulin natin. Ito yung native. Ayan oh. Matinik nga lang guys eh. Matinik. Ayan oh. Yan na. Malaki-laki rin. Ito yung aking dadalhin ng mga nyug. May mga ano na oh. Tubo na oh. Ayan. Ayan na guys oh. Malaki-laki rin oh. Native to. Oh. Malaki-laki. Oh, malaki-laki na no. Hinog na talaga. Yellow na. May langgam na oh. Lagay natin dito. Okay guys. Yun lang. Yun lang ginawa ko. Pagkuha lang niya yung ano na yan, pinyang yan, tsaka yung itong mga nyug. Pagsilip. Okay guys, yung mga bago pa lang dyan, subscribe naman muna. At thank you sa panunood sa aking munting vlog-vlogan.
Yun lang muna ang aking pinasilip ko sa inyo guys, yung aking pag-attend, pag-attender ng alumni. First time umattend, umattend ng ganon. Masaya pala pag sumasali ng games. Enjoy. Nakaka-enjoy. Okay guys. Thank you. God bless sa ating lahat. Bye-bye.